Hi mga Kamotski. At ngayon for today's video ay nandito po tayo ngayon sa MOA para bumili po ng vlogging kit. No, sapagkat itutuloy na po natin mga Kamotski yung pagbablog. Kaya ngayon bibili tayo ng mga kagamitan sa pagbablog, lahat mga ibang mga dapat bilhin sa pagbablog. Kaya ngayon, dito tayo ngayon, samahan nyo kami mamili. Hindi naman mamili kasi pag sinabing mamili, madami. Isang item lang naman.
Samahan nyo kami bumili.
O, samahan nyo kami bumili ng vlogging kit dito sa MOA.
Bumili.
Motski. Kaya, ayun, tara, samahan nyo kami. Ayun na. DJI. Na.
Shout out DJI.
Bili na tayo ng
Stabilizer.
stabilizer. Anong nebulizer?
Sterilizer.
Sterilizer. DJI. Let's go. Ayun. Yung mga drone nila.
So receiver.
Ayun.
If you don't have
Harap tayo mga kamotski. Pwede natin bilhin para gamitin.
if you do, then go to receiver.
Bili tayo ng ano? Bili tayo ng ito, stabilizer tsaka mic.
The duo, I mean the two.
Bili tayo ng mic.
So there's two plus receiver. There's one plus receiver, or just a transmitter.
Ito marunong nito.
This is a transmitter. These are the two mics. Sorry, these are the
May ikot pa talaga to.
Sorry.
Ikaw lang marunong nito.
Walang yan.
Ay, ikaw lang ako.
Ayan.
TX.
Sige, kuha tayo niyan. Kano siya? Gray, tapos may platinum gray.
Transmitter.
Ay, kuya. Pwede yung platinum gray.
Transmitter.
Sorry sir, sold out po kami sa
Oh, transmitter
So,
Mobile 6.
wala na? Kahit isa.
Wala kami available.
O sige, yung mic. May available kayo yung mic.
Yeah, because yeah, you're just getting
Mic mini, meron kami.
O sige.
this.
Tingnan natin. Wala daw dito available. Pero available. Napahiya tayo konti na. Okay lang.
Like dun sa pocket ko kasi kailangan ilalagay mo yung ano eh.
Yung ito kuya.
Mic 2, yan wala po eh. Mic mini lang po.
Ito. Ito.
Ah.
Uso nga yung mini, ano?
Ito hindi na.
Ang price niya sir is 8,299. Dalawang microphone na yun tsaka receiver.
Yung before kasi DJI ko no, pero based sa pag-test namin, kailangan talaga ng ano, ng receiver.
8,000. 8,000. 8,000. Sige kuya, at paano? Yung maliit.
Maliit lang yun pero 8,000 na mga kamotski. Okay lang, para sa inyo.
Opo. And then, para masaksak nyo to, may kasama yung adapter.
Adapter.
Ito. So, ang kasama niyang adapter is Type-C.
Opo. Type C.
Meaning, sir, ang magagamit nyo lang dito is yung 15 nyo po.
15.
Oo, kasi wala siya ng lightning.
Opo.
Isasaksak nyo lang siya dito. And then, itong receiver na to, isasaksak nyo doon sa charging port ng cellphone. And then, mag-go on na siya automatic. And then, hugutin nyo lang yung dalawang mic, mag-go on na rin sila. Susuotin nyo na lang, magre-record na kayo ng video. Ganun lang siya, plug and play lang siya.
Plug and play lang. Oo. Sige, sige.
Oh, it's so tiny.
So maganda to mga kamotski. Ito na lang bili natin. Kasi ito pwede sa tubig, pwede sa apoy. <laughs> Ito mga kamotski, ito yung bili natin para maayos yung videos natin. Kasi nakakahiya naman sa inyo eh. Magbi-video ako, magulo. Kaya kunin natin itong, ang tawag dito? Kuya? Anong tawag mo dito?
DJI action camera.
Action camera. Action pa kayo. Kunin natin yan. Cash natin.
27,990.
Ano po?
27,990.
Pwede po installment.
Straight lang.
<laughs> Sige po. 27. Pabilang na lang po. Yan na mga kamotski. Unboxing tayo dito sa DJI. Tara, buksan na natin to. Bago kasi linis eh. Yan, unboxing. Unboxing. Yun. Ang ganda. Wala pa. Wala pa, wala pa. Ay, wala pa. Gamitin natin ang pinagbabawal ito. Open na natin, open.
Tapos tayo.
Babas tayo dito eh. Ba't mo di ka nagbabas eh? Yes, sarap tayo. Yan.
Yan.
Tapos, ang laman ay may dalawang box.
Pakita mo na yung accessories.
Unang box, may dalawang box sa loob.
Pangalawa.
Tapos, natin. Ito. Ano ba ito?
Dalawa. Okay.
Okay. Ito yung charger niya siguro.
Power bank.
Power bank niya. Tapos, yung isang box. Ah, ito na yung camera mismo. Ayun, yung camera mismo. Grabe ang bango. Wow!
Wow. Tapos, stand niya. Wow, ganda. Mga Motski, para sa inyo po lahat to. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga walang sawang sumusuporta sa aking vlog. Salamat po. Nakabili po tayo nito dahil sa inyo po. Unboxing po muna kami. Ayusin po na setup po muna namin to para sa ikagaganda ng vlog natin. Kaya mga kamotski, salamat sa inyo. Bro, alamin mo mabuti yan, bro, ha?
Ang bahala dito.
Bon, alamin mo mabuti yan.
Oh, kita mo to?
Kasi ikaw yung nag-e-edit eh.
<laughs>
Salamat kay Kuya. Kuya, ano pangalan niyo, Kuya?
Ikot mo lang, sir.
Bossing, ano pangalan niyo?
Joseph po.
Kuya Joseph, salamat sa pag-assist sa amin, ha. Thank you, thank you.
Yan. Ay, ito mga kaibigan.
Wait, wait lang ah.
Makikita nyo po.
Ay, sige, sige.
Makikita nyo, magnetic siya. Oh.
Oh, magnetic siya.
Magnetic. Ganda siya.
Oo.
Pwede ba ihagis na to?
<laughs> Wag, mahal yan.
Sure nyo muna, sir, na nakakagat yung dalawang clip niya. Bukod sa magnet, may dalawang clip yan.
Ah, ayun, nakakagat na.
Ah,
Nakakagat na.
O yan, pwede mo nang ihagis yan.
nakagat na. Uy, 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 uy. Iba kasi kinakagat mo eh. Hotdog. Puro hotdog to eh. Yan ang kinakagat niya eh.
Ayan.
Ayan.
So, i-start na natin siya.
Sige, bago yun lahat, nakalimutan natin lagyan siya ng battery.
Ayun lang.
Ayan.
Di mo sinabi.
<laughs> Sorry.
<laughs> Yan, baterya muna.
Yan. Ang cute ng baterya niya, no? Lakas makasamsi.
Pero kuya, kahit wala akong mic, pwede dyan.
Pwede, sir, may built-in mic na to.
Ah, okay.
O kaya kahit yung boya nyo din, pwede.
Pwede ba ito tanggalin na, kuya?
Pwede.
Ayos, ang ganda.
Yan.
Eh, itatap mo lang yun ng isang beses yung button dito sa middle.
Ito mga kamotski, sayang. Oh. Ganda sana bibilin ko.
So, guys, yan na. English.
Ayos. Ay mga kamotski, ito na oh. Ang haba. Sige, pataasin mo parang naka-drone. Hey! <laughs> Ang haba ng stick. Ilang metro din yan, oh. Ay, mga kamotski. Thank you, DJI. Baka naman, DJI. Discount naman susunod. Diba? Thank you sa DJI sa mabilis na transaction, sa mga magandang pagtuturo sa amin. Kaya thank you, DJI. Ganda, lino, oh. Parang naka-drone, no? Taas mo nga yan, taas mo. <laughs> Ayos. Ayos. Tara, try na natin to. Ito na yung nabili natin na vlogging kit eh, no? Pero camera na yung binili. Yan, ito po. Yan, para sa inyo lahat mga kamotski. Para maganda yung quality ng video natin sa ano, DJI. Yan. Thank you, thank you po. At Bon, i-montage mo na to ha. In 3, 2, 1.
Ayun mga kamotski, salamat sa pagsama sa amin sa pagbili ng ating vlogging kit. O hindi man kami nakabili ng vlogging kit, nakabili naman kami ng camera, pang-vlog pa rin yun, ng DJI Action 5 Pro. Kaya maraming salamat po, una-una kay Yahweh El Shaddai. Salamat po sa mga biyaya at pagpapala na binibigay at pinagkakaloob niya sa atin. At salamat din po sa mga followers na sumusuporta sa atin, sa mga viewers na nanonood. At mag-follow kayo sa ating page, Kuya Mot Vlog. Bagong page lang po ito. At salamat, salamat po sa pagsuporta. At ito po ang ating video for today's video na ginawa ngayon para sa ating content <laughs> ngayong hapon. At gusto ko lang po i-share sa inyo, kaya vinlog ko to. Gusto ko lang po i-share sa inyo ang pagbili natin ng ating vlogging kit o camera para makita nyo mismo, no? Sapagkat kayo po yung nanonood, kayo pinapanood nyo po yung mga videos natin. Kaya para alam nyo rin po yung ating mga kagamitan na ginagamit sa ating pagbablog. Kaya nga tayo pamilya eh. Kaya nga tayo pamilya para alam nyo rin po yung mga kaganapan. So hanggang dito na lang po tayo. Salamat sa pagsama ngayong araw. Thank you, Bon.
Thank you guys, thank you.
Ayan. At hindi ko na po ito patatagalin. Ito nyo lingkod, Kuya Mot. Huwag niyo kalimutan mag-follow sa ating Facebook page, Kuya Mot Vlog, at mag-subscribe sa ating YouTube channel, ang Kuya Mot Vlog. I love you with the love of the Lord.